Ito guys, simula na tayo guys. Uh, palitan natin to yung pipe. Lagyan natin yung plans for reference para makuha natin yung sukat at saka paglagay nito sa taas, zero zero yung sukat niya. Ito guys, lagyan natin ng plans. Ito guys, uh, palitan natin to. Kunin natin yung luma nga plans, ilagay natin sa bagong pipe. O, ito na guys. Yung linisan tong plans. Yung kabila, plans pa rin. Kulang tacking na lang para makuha yung zero zero natin yung sa pipe na luma. Okay. Ito na guys, i-tackingan na guys para makuha natin yung pipe na bago. Uh, heavy tack lang yan para matanggal natin sa referensya ng uh, plans. Hindi full weld na tayo. Okay guys. Okay guys, tapos na guys. Tapos na. Tapos na welding guys. Okay guys. Okay na guys. Palitan ng bago guys. Thank you for watching guys. Thank you. Okay guys.